Akong foreigner. Ito, ito yung seaman.
Ay, ito, ito, ito.
Ito rin yung isa na seaman na nakilala ko nung December. Sila, sila yun. Sandali lang. So, ayan, dinalaw ako uli kasi nag-shopping sila. Oh. Ay, ito pala.
Ito, ito naghahanap ng ano.
Ano, ng jowa.
Ito.
So, ayan, itong gabi na yan.
Oh, si LeBron James. Naghanap.
Ano pangalan mo?
LeBron.
Hello.
Your name?
What's your name?
I'm Abdul.
Abdul.
Yeah.
Abdul Jakul.
Abdul Jakul.
Hi, hi to everyone.
Hi everyone, I'm Abdul.
Abdul, uh, kel, uh, how are how old?
Oy, see you number, number, number.
Oh, my number is six four seven eight six three seven four seven seven.
<laughs> You're a chief cook in the you,
Huh? My country?
No, chief cook.
you're from where?
I'm from Ghana.
Ah, Ghana.
Yeah.
Ah, naghahanap siya.
Filipino.
Galing siya ng Ghana.
Ghana but living in Toronto.
Ay, sa Toronto pala siya. Oh, oh, kung sino ano dyan, ah, single, naghahanap sila. Ayan. I- i-follow niyo ako kasi mamaya ipakita ko sa ano sa
Ay, follow kita tayo. Follow her, okay?
Okay. But I don't have your name.
ha?
What is your name?
Adam per ay Adam <laughs> na friends ako. Ayan, ayan. Oh, di ba? Gwapo. So, hayaan mo sila.
Yeah.
Ayan, yung mga friend ko na mga seaman.
Hi, Tips. Driver.
Ano ba yan? Ayan, ayan, ayan. So, shout out sa imong pamilya sa Pilipinas.
Shout out to Mindanao, State Butuan.
Mindanao, asan Mindanao? Sa Butuan? May mga ako.
Shout out ko sa shout out ko sa taga Sierra Leone Bohol ug sa taga Lazi Siquijor.
Wala si Siquijor. O na, anak ko,
Nila ni Dodoy ug ni
I will catch you.
ako na ipa-share o niya.
<laughs> mga Akipinpin.
Okay.
Mga pamilya.
So, mga family. Ayan, sila, yun. Ayun lang at ha, have a good night sa lahat. Aalis na kayo?
Kami. See you.
Punta, punta ng U S.
Ay, magpunta kayo ng Amerika?
Oo.
So, bali yung travel no, niyo andi, dito lang sa Canada at Amerika.
New York. Hmm.
So, Toronto kayo nanirahan.
Toronto.
Taga Toronto pala tong mga to eh.
Toronto.
Eh, eh, Gatino ko Gatino.
Dito, Ottawa.
Tawa
Ah, Ottawa ka. May may si ano, may taga Ottawa ako na kaibigan. Nag-vlog din mamaya i i-message ko mamaya.
Nagvo-vlog din. Ah, sige.
Maraming taga Toronto dito ah. Kaso lang, oh, mamaya ko na lang sabihin ko.
Marami ding uh, marami ding nasira sa Toronto.
Ganon?
<laughs>
Nag-change hormones.
Nag-change. Maniwala. Ganon.
Gusto na nila ng babae rin.
Totoo ba? So, you're living in Toronto right now.
Yes.
So, hi uh, everyone from Toronto.
Lubat mo ko, hindi ka mag-follow.
Hi everyone from Toronto. I'm Abdul.
A single, single.
Single, searching for.
Number. Give the number.
Okay, my number is six four seven eight six three seven four seven seven.
<laughs> Naghahanap na naghahanap siya kasi single. Oh, ayan, gwapo, di ba? Matangkad. Oh, ayan.
Guwapo is handsome.
Ha- handsome is gwapo.
Ah!
<laughs> So, nice to meet you.
Nice to meet you guys. Holla me on
Alam mo, alam
Alami.
six four seven, eight six three, seven four seven seven.
mo.
Wagwan! <laughs>
Alin?
Midday
Pwede.
Toronto, ha? So, ano, mag, mag-comment ka din, ha, mamaya, ha?
Sige, wala, walang lubat.
Ano ba yung ano mo, te?
Ikaw natin.
Oo.
Ano ba yan sa
I-follow natin.
Oo.
Facebook?
No, sa YouTube to.
On uh, YouTube.
YouTube.
Yeah, yeah, Abdul, follow Abdul.
Ay,
YouTube.
oh, sige, sige.
Na, gwapo lang kita di ate, oh.
So, gwapo lagi. Gwapo mo jud ka.
Di, alam niya kami.
Ikaw pa. Gwapo. So,
Ano pangalan sa imong te?
Jho Fernandez.
Aman, saan natin hanapin yan?
Ah, Jho Fernandez.
Sa ano?
Ah, oh, tama, G O, no?
G O yata yun eh. G O o ano. Yo,
Jho Fernandez.
kung nakita mo ba?
Yeah, ito.
Oh, ayan.
Subscribe.
Paki-subscribe. Oh.
Okay.
Ah.
Mag-comment ka mamaya ha. So, sana magkita kayo kasi ano siya.
Magkano ako mamaya.
Wala na sila.
Oh.
So sabihin ko mamaya, tapos mag-comment ka. I, i- ano ko siya minsan dito sa
Joe Fernandez.
Ayan.
sa ano sa sa ano. Ayan, mga gwapo na mga kaibigan ko taga Toronto. Tangkad tangkad niya no.